Ito na mga idol, yung pinull out namin galing sa barko. And then linilinisan. And then para sa susunod. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Hop, magpaparking yan. May bayad yan! Limang piso. Ayan, mga idol oh. Ito, dami. Ang dami, di ba idol oh? Ang daming bulldozer ng K L I. Ang gaganda yan. Ito si Ising. Oh.
Palahay mo na yan.
Anong masasabi mo, Ising?
Palahay mo yan, oh.
Ayan.
Ayan na.
Bulldozer pa lang yan, idol. Wala pa yung mga loader na marami dito. Oh, andon yung iba. Then, babalik po natin doon sa kabila. Oh. Kung bulldozer lang kailangan mo, punta na dito. Oh.